Kayo riyan sa loob! Alam niyo ba pinasukan ninyo? Kaya sumuko na kayo! Bago kayo maging super lolong may sinturon ni Judas! At sumabog ang mga utak niyo na parang kwitis!
Sayang ang katapangan ginagamit sa...
Sir, may bisita ho kayo.
Sir.
Congratulations pagkakapatay mo ng mga hold-uppers.
Thank you, sir.
Alisin mo na yun, sir. Masyado tayo nagiging formal eh. Kumusta ka na?
Ayos lang. Sa tagal ko sa lugar na ito, napamahal na sa akin ang mga taga rito. Parang taga rito na rin ako eh.
Yan pala mga hold-upper ay nasa order of battle number three.
Tama na sabi! Walang mangyayari sa'yo! Kung mananaig sa'yo ang galit, ganyan! Walang direksyon. Pati kabayo, papatulan mo.
Ganito na lang ba mangyayari sa kuya? Alam lahat ng tao rito na pinatay siya. Pababayaan na lang ba natin siya sa hukay na walang nananagot? Pinag-aral niya ako. Marami siyang pangarap na gustong makita sa akin. Paano ngayon? Kahit makatapos pa ako, kahit gaano pa kagandang gawin ko, makikita pa ba niya? Manuel, kaibigan mong kuya, tulungan mo siya. Ikaw lang makakatulong sa kanya.
Gusto kitang tulungan. Pero hindi sa parang iniisip mo. Total, ulila ka ng lubos. Doon ka na sa amin tumira. Magiging magkapatid tayo.
Hindi yun, Manuel. Alam mo kung ano gusto kong mangyari. Ba't ayaw mo labanan si Lorenzo? Takot ka ba sa kanya? Bakit hindi mo gamitin sa kanyang kamagong? Duwag ka, Manuel. Duwag ka!
Wala akong kinatatakutan. Dapat igalang ang pasya ng matatanda. Hindi dapat manaig ang puot. Larong maginoo ang arnes, Ariel.
Magino? Hindi dapat manaig ang galit. Anong ginawa ni Lorenzo sa kuya? Naging Magino ba siya?
Manuel, dama ko'y may katuwiran yung bata.
Ah, saan ho papuntang Maynila?
Hindi ko alam. Ang tanda mo na.
Tatanong lang, suplado ka.
Eh, ikaw naman kasi magtatanong ka lang, may patapik-tapik ka pa eh.
Isa nga hong Coke. Oo, sige, sandali lang.
Sa bangko na lang ako magtatanong.
Sandali, wag! Wag! Ano ba talaga tatanong mo?
Suplado, pangit naman.
Sandali, oy! Ano?
Thank you.
Eto na mga... Apollo! Lumabas na kayo! Dumating ang mga... Dali nyo!
Hoy, ikaw!
Sir, hindi ho. Hindi ho kasali. Magtatanong lang ho ako.
Sa presinto ka na magpaliwanag.
Sir, hindi ho talaga ako kasali.
Sa inyo ito.
Sir!
Sa inyo! Yung mga patay, dalhin sa presinto. Yes, sir. Sige.
Sir, sandali lang.
Sakay na.
Hoy, Ali, bayad niyo! Sandali lang ho, babalik ako. Mario! Mario! Mario!